Good morning everyone! Ayan, good morning. Magandang umaga sa atin lahat. Walking time. Ayan, naihi si Winter. Tapos nakapupo na rin siya. Good morning, good morning. Magandang umaga sa ating lahat. Ang ganda ng umaga. Fresh morning. Ayan, nakaligo na rin ako. Napakaganda naman talaga ng umaga. Tingnan nyo guys. Ang ganda-ganda ng umaga. Kaya naman sa ating lahat ay magandang isang umaga. Naway araw-araw maging maganda ang ating umaga. Salamat sa ating Panginoon sa muling paggising, sa malakas na pangangatawan. So, time check is eight oh seven na. Ayan. At ayan ang mabubungaran mo sa umagang kay ganda. Maraming mga sasakyan. Di ba, Winter? So, vlog-vlog lang tayo para kahit paano naman ay makaipon tayo ng dollar. So, tambay muna si Winter. Nakikinood din sa mga sasakyan. Ayan, guys. Ganito yung boy namin ni Winter. Ayan na yung tren. Dumaan na yung tren. Ayan. Okay lang na magtagal kami mag-walking ngayon kasi nandyan naman yung amo kong lalaki at saka yung batang bunso. Dahil hindi pumasok, nabagsakan na naman siya ng katam. Kaya eto, walking-walking kami ni Winter. Let's go, Winter! Come on! Ganda ng mga ano, oh, medyo mahamog-hamog pa yung mga halaman. Hindi pa naanuhan ng araw. At eto yung punong pagkabango-bango. Pagsapit ng alas sais ng hapon, ng gabi. At saka sa madaling araw. Sobrang bango niya. Ang bango niya. Grabe. May mga kalapati din. Hindi ka na, Winter. Tamad pa siya mag-walking. Malamig kasi. Ay, ayun o, yung mga ibon. May dalawang ibon doon na nanonood. Ayan, guys. Ayan. Ayan, nanunuka sila.
Yan, back to vlog na naman tayo at hindi na tayo masyadong busy. Na-busy tayo ng mga ilang buwan. Ngayon lang lang ulit tayo nagbabalik. Diba, Winter boy? Kasi ng mga nakaraang buwan, wala na. Wala na kaming time ni Winter mag-walking. Tinanggap ko kasi yung part-time. Tapos hindi rin naman nag-boom kasi alam niyo na, hindi, hindi, hindi nagkasundo sa pasahod. Kaya okay na ako dito sa work ko. No need na yung extra kung ayaw niyang bayaran ng tama. Diba? Ang daming ibon. Iba-ibang klaseng ibon. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan ang maganda dito sa syudad. Medyo polluted nga lang konti. Ikot siya. O, sige, umikot ka. Ikutin mo iyong pader. Hmm. Let's go na, Winter walking. Let's go. Panay ka amoy dyan. Ang daming mga ibon. Halika na, Winter. Ayan guys, tingnan nyo kung gaano kaganda dito kapag umaga, lalo na sa madaling araw. Masyadong maano yung pag-abot na namin ni Winter. fifteenth floor ba naman? Ganda. Ayan guys. Hmm. Halika na, Winter, dito tayo. Ayun, madaming ibon doon. Doon tayo. Madaming ibon. No, stop. Ayan. Ang daming ibon, guys. Yan. Daming ibon. Ay, nagliliparan sila. Hello. Winter, no. Binugaw ni Winter. Ay. Naughty naman si Winter boy. <laughs> Hinahabol niya. Ate. Ano ba naman si Winter? Ayun, umakyat na tuloy doon sa taas. Oh, lumipad na sa taas. Ikaw talaga, Winter. Wala na, wala na yung mga ibon. Binugaw mo. Come on, come on, let's go. Ay, may aso din dito malaki. <laughs> Dito tayo, dito tayo, dito tayo.
No, pupunta ka pa dun eh. Lalapitan mo pa yung malaking aso. Kala mo naman laki-laki mo kung makatahol ka. Ganda guys. O, diba? Fresh morning everyone. At itong si Winter ay maaga pa lang itinutopak na. Dahil nakakakita siya ng mga kapwa niya aso. <laughs> Sabi nga nila, galit sa kapwa aso. Ay, Winter boy. Halika na, baba na sa hagdan. Halika na, baba na. Oh, good boy. Walking na nga lang tayo, Winter. Ang naughty-naughty ni Winter kasi, oh, natahulan niya yung mga kakasalubong namin. Lahat ng mga kakasalubong namin aso, tapos yung mga pusa, tahulan niya, yung ibon, habulin niya. Ay, naku na, Winter boy. Tingnan niyo naman kaganda ng mga building na yan. Kala mo nasa Manila lang, Makati, no? Wala po tayo sa Makati. Nandito po tayo sa J L T. Jumeirah Lake Tower, Dubai. May nagja-jogging, may nagbabike, may nag-scooter. Ganda ng haring araw. Diba guys? Ganda ng umaga. Breakfast ko sa restaurant. Hmm, ganda. Mafag. Mafag na siya ngayon. Umalamig na. Yan o, mapag siya dito oh. Hindi siya maliwanag. Kala mo maalikabok, maano, mausok. Ganda. Ayan, si Haring Araw, sumilay na naman. Ayan, may nagwa-walking din ng bata. Swerte ako kasi aso lang yung ako wino-walking, si Winter Boy lang. Ayan. So, yung mga nakakasabay ko dito, walking sila ng mga alaga nila. Buti na lang malaki na yung alaga ko.
Hmm. Ayan, malapit na kaming umuwi. Malapit na kami matapos sa walking. Ang dami scooter guys. Buti na lang dito sa tabi ng tubig, maraming mga nakalagay na upuan. Kaya kapag ka break time ng mga trabahador, ng mga nagtatrabaho dito sa mga restaurant, eh, meron silang pahingahan sa labas. Ayan. Gaya niyan. Oh. May upuan, pwede ka dyan mag-chat, pwede ka dyan mag, mag-relax. Pwede kang matulog, mahiga sa upuan kasi mahaba naman. Hello! Yan yung sinasabi ko, may mga upuan, may mga basurahan. Diba? Pag dito ka na tumira, andito na lahat. Pwede kang tumambay, pwede kang mag-walking, pwede kang mag-run. Tapos meron din ditong chubby chicks na pwede mo i-ano yung anak mo kapag nagwo-work ka. Learning center, kapag maliit. Hi bird! Good morning! O, diba? Yan. Matapos na Winter sa walking. So, ayan, malapit na kami sa building namin. Ayan na yung building namin. So, balik na kami ni Winter. Maglinis na kami. Mm. Ayan guys, mukha na akong bruha. <laughs> Natuyo na yung buhok ko. At pabalik na kami ni Winter sa aming vlog. Kaya naman, tara na, uwi na tayo. So ayan guys, elevator na kami ni Winter. So hanggang dito na lang. Thank you so much for watching.